Try ulit tayo mamana ngayong gabi mga idol. Alauna nga pala ng madaling araw ngayon. Sana'y palarin tayo sa ating lakad, sa ating spearfishing mga idol. Abang-abang lang maya-maya lang mga idol sa ating pagdive. Maraming salamat mga idol.
Nandito na naman tayo sa spot kung saan tayo mamamana mga idol. Napakalabo na naman ng tubig. Napakalamig pa mga idol. Sa unang dive, isang kanuping ang ating papanain. Patay ka. Kanuping mga idol. At ito pa mga idol, oh. Kanuping na naman. Patay kang kanuping ka. Oh, medyo malapad-lapad na rin mga idol. Hanap tayo ng mismo. Ito pa oh, manitis mga idol. Patay pa. Aray, hindi tinama. Sayang. Wala na. Hanap tayo mas malaki. Ito, nakatago sa bato. Isang malaking ilak mga idol. Patay pa. Aray, hindi tinama. Laki-laki, hindi tinama. Sayang. At ito pa oh, isang paro mga idol. Pang-ulam. Alin pa yung bad din pa napanak mga idol. At ito, ilak na naman mga idol. Patay ka. Sa punto na yun, parte na to. Ay, tinira na naging bato pa, hindi na naman tinama. Sayang. Ito, sana madali na mga idol. Isang ilak na naman, pangatlong tira mga idol. Sana'y, hmm, sa po, pangatlong tira. Buti na lang tinama natin mga idol. Sayang yung dalawang malaki. Hindi natin tinama. Sayang. At ito pa, isang malaking pusit sa pool. Pusit, labo ang dagat mga idol. Labo na labuin pa. Hanap ulit tayo mga idol. At ito pa oh, kanuping na naman. Patay ang kanuping ka. Bah, kay sinangga ng pula. Pula ang nadali. Tumakbo ang kanuping. Patay. Pangalawang tira. Di talaga namang hindi talagang tinama mga idol. Tumakbo na ang kanuping.
Bahanap. Hanapin natin mga idol. Sayang yan. Medyo malapad-lapad na rin yan mga idol. Ang labo pa naman ng tubig. Ito, nakasiksik sa bato. Patay ka. Hmm, dali. Tatago ko pa. Dalawa kayo ngayon magkasama. Hanap ulit tayo mga idol. Balik tayo ulit sa ilalim. At ito, may nakasiksik, isang suraan. Hmm. Pang-ihaw ka ngayon. Sana saan pa kaya? Ito pa, kanuping na naman. Puros kanuping ang ating napapana ngayon ah. At ito pa, isang lobster o banagan. Kaso maliit pa, pakawalan muna natin. Mga idol. Oh, kung malaki yan, napana na yan kanina pa. Ito, isang manitis. Hmm. Sama ka sa kanuping. Hanap ulit tayo mga idol. At ito pa, isang manitis, patay ka. Hmm. Pang-ulam. Ito pa, kanuping na naman. Puros kanuping ah. Ang dami din ngayon. At ito pa, kanuping na naman. Hmm. Kanuping. Tsamba tayo sa mga kanuping mga idol. Wala tayo swerte na laki sa maliliit lang mga idol. Salamat sa ng dagat mga idol. Kahit mm, maliliit, basta marami. Hanap ulit tayo, kaso lumalabo na naman ang dagat. At napakalamig pa ng tubig mga idol, kung amihan. Sayang. Kung malinaw lang, jackpot tayo. Ma malabo lang ang tubig mga idol. Next time na lang.